Yo, what's up mga idol? Magandang araw sa inyong lahat. Kami ay magka-conduct ng re-racking sa fire hose cabinet. Ito yung kasama ko si Roy. Ito pa yung isa sa CR, naglulo.
<laughs> Gago! Okay guys, tanggalin natin yung fire extinguisher for safety para hindi malaglag. Over.
Ito yung mga kasama ko mga idol, magre-racking siya. Magre-racking. Every 2 months pa, no? Every 2 months?
4 months, 4 months.
4 months. Para, kumbaga, maunat yung ano?
Hose para
Yung hose.
Para maganda yung atas para sa nagkaroon ng emergency.
Para pag in case of emergency, mabilis lang lumabas yung tubig. Right. Yan, supervisor namin si DC. Yung dalawang mga magigiting na kasama ko.
Alright.
Kasama pa yung tawa eh.
Shout out Gavin.
Shout out. Oh.
Gavin, shout out Gavin.
Sa mga taga Bukidnon daw, shout out. At taga Samar, dito yung kaibigan nyo, si Sipag, oh. Si Mr. Gapukyan.
Dating nagkukupras dyan. Ngayon.
Dating nagkukupras. Andito na, nag-uungad na. Para sa safety sa aming building, ito mga idol, yung pagre-racking. You know?